Aries, Gemini, ang iyong kaibigan zodiac sign. Color, color orange at color gold. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color orange ay maghahatid ng sigla at tapang sa mga desisyong kailangan mong gawin ngayong araw. Samantalang ang color gold ay magbibigay sa iyo ng pagkakataong mapansin ng mga taong may kapangyarihan o impluwensya. Mainam ito sa pakikipagtransaksyon at pagpapahayag ng iyong mga ideya. Mga masuswerteng numero, number nineteen, number twenty-one, at number thirty-three. Taurus, Sagittarius, ang iyong kaibigan zodiac sign. Color, color white at color green. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color white ay magdadala ng linaw ng isipan at kapayapaan sa iyong mga relasyon. Ang color green naman ay susuporta sa mga plano ukol sa kalusugan at pagyabong ng negosyo. Mas mainam kung magtatanim ka ng bagong ideya. Mga masuswerteng numero, number three, number sixteen, at number twenty-eight. Gemini, Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign. Color, color silver at color pink. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color silver ay magpapaigting sa iyong pakiramdam sa mga bagay na hindi sinasabi, habang ang color pink ay magpapasigla sa mga usaping pag-ibig at pagkakaibigan. Ito ang araw ng mga tamang salitang may damdamin. Mga masuswerteng numero, number five, number twelve, at number thirty. Cancer, Aquarius, ang iyong kaibigan zodiac sign. Color, color blue at color yellow. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color blue ay magdadala ng kapanatagan at magandang komunikasyon, samantalang ang color yellow ay magbibigay sigla at kasiyahan sa mga gawaing may kinalaman sa pamilya at tahanan. Mga masuswerteng numero, number thirty-seven, number eighteen, at number twenty-nine. Leo, Pisces, ang iyong kaibigan zodiac sign. Color, color black at color orange. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color black ay magbibigay ng proteksyon laban sa mga negatibong enerhiya. Ang color orange naman ay maghahatid ng masiglang enerhiya upang makumplito mo ang mga dapat tapusin ngayong araw.
Mga masuswerteng numero, number sixteen, number thirty-three, at number twenty-four. Virgo, Leo, ang iyong kaibigan zodiac sign. Color, color violet at color gold. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color violet ay magpapalakas ng iyong panloob na kumpiyansa, habang ang color gold ay susi para sa tagumpay sa mga plano ukol sa pinansyal at career. Gamitin ang kulay sa iyong pananamit o workspace. Mga masuswerteng numero, number twenty-nine, number seventeen, at number thirty-one. Libra, Aries, ang iyong kaibigan zodiac sign. Color, color berde at color pilak. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color berde ay magbibigay ng lakas upang makapagdesisyon ng maayos sa mga usaping pera. Ang color pilak ay magbibigay ng tahimik na karisma na mapapansin ng mga tao sa paligid mo. Mga masuswerteng numero, number four, number nineteen, at number twenty-five. Scorpio, Cancer, ang iyong kaibigan zodiac sign. Color, color maroon at color white. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color maroon ay magpapalalim sa iyong pakiramdam at intuition, habang ang color white ay magiging tagapagdala ng kalinawan sa mga hindi mo patiyak na bagay. Mga masuswerteng numero, number thirty-one, number twenty, at number twenty-six. Sagittarius, Gemini, ang iyong kaibigan zodiac sign. Color, color yellow at color blue. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color yellow ay magdadala ng inspirasyon sa iyong pakikipagsapalaran at creative works. Ang color blue ay magbibigay balanse sa emosyon habang inaabot mo ang iyong mga layunin. Mga masuswerteng numero, number ten, number fourteen, at number twenty-seven. Capricorn, Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign. Color, color gray at color green. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color gray ay magdadala ng konsentrasyon at disiplina, habang ang color green ay magbibigay sa iyo ng panibagong oportunidad sa trabaho at negosyo, lalo na sa tamang pakikitungo. Mga masuswerteng numero, number ten, number twenty-two, at number thirty-two.
Aquarius, Capricorn, ang iyong kaibigan zodiac sign. Color, color blue at color orange. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color blue ay magbubukas sa iyo ng mas mataas na pag-iisip at malalim na pagninilay. Ang color orange naman ay sasalamin sa bagong simula o inspirasyong dapat mong yakapin. Mga masuswerteng numero, number eleven, number fifteen, at number thirty-four. Pisces, Taurus, ang iyong kaibigan zodiac sign. Color, color sky blue, at color pink. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color sky blue ay susi para sa relax na damdamin at maayos na komunikasyon, samantalang ang color pink ay magdadala ng kasiyahan at positibong emosyon sa mga taong makakausap mo. Mga masuswerteng numero, number fifteen, number twenty-three, at number thirty-six.